Dapat munang sumalang sa masusing pag-aaral. Ito ang reaksyon ni Speaker Martin Romualdez sa usapin ng panukalang tuluyang pagbabawal sa operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa bansa. Ayon sa pinuno ng mababang kapulungan, may tamang proseso na dapat sundin gaya ng isasagawang mga hearing. Sa ambush interview ng media sa Barasoain Church sa Malolos, Bulacan, sinabi ni Speaker Romualdez na pakikinggan muna ang lahat ng stakeholders bago maglabas ng desisyon tungkol dito.
Alam mo naman, may proseso, idadaan din yan sa isang proseso, sa mga hearings. So, papakinggan natin lahat ng mga stakeholders kung ano mga posisyon nila dito at doon natin ititimbang kung anong dapat ang pinakamagandang gawin natin.
Sir, are you open to the ban, to banning POGOs?
We're opening to hearing all issues concerning the POGO.
Ang sagot ni Speaker Romualdez ay kasunod ng paghahain ng panukalang batas ng Makabayan Bloc na naglalayong tuluyan ng ipagbawal ang operasyon ng lahat ng POGO, illegal man o legal sa bansa. Una nang pumasa sa Games and Amusement Committee ng Kongreso ang panukalang iba ng illegal na POGO nung nakalipas na buwan ng Pebrero, pero hindi pa ito naisasalang sa plenaryo. Para sa MBC TV Network News, ako naman Val Gonzales, sama-sama tayo Pilipino.